Ah, pinaikutan ng semento na ito. Ayan. Ay, aching. Sige. Malaki na. Lapit na. 3 months. Pwede nang tinola yan mga farmer. Ayan na, isang magandang buhay mga farmer. House improvement naman tayo. Ayan. Medyo marami na tayong vlog sa Pigeon Loft. Ito naman tayo. Matagal-tagal na tayong di gagano ng house improvement. <laughs> Ayan. Ito, sisimentohan pa pala nila. Talagang si Bebe. Ah, pinaikutan ng semento na ito. Ayan. Ay, aching. Busy sila sa pagka-carpenter. Ayan. Tapos mamaya, pasyal tayo sa taas. Siyempre, update tayo sa mga alaga. Tingnan din natin yung gansa kung nangitlog ba. Ayan, 7 na po. At yun nga lang, sa kasamaang palad na disgrasya, kinain ni Chucha yung 10 itlog. Napakarami. Bubuhos sila. Paikot. Siguradong wala nang uhukayin dito. Wala na, baka ma-DPWH tayo ha. Pagkatapos sementohin, babakbakin. Na. <laughs> Ayan ha. Yan. Paakyat tayo mga farmer. Pero nag-order na ako ng hose na magpapatakbo dito. Yung hinihila lang na may roller na. Hindi ko alam kung matibay ba yon. Pero ayan, gusto kong isave yung ating mga papaya. Medyo napabayaan at nawala yung ating veggie man. Busy din naman po sila. Si Kongkong kasi magaling sa, alam mo na, yung gawa-gawa ng mga balag. I-instruct mo lang siya ng ganito, ganyan, ganyan. Eh, gagawin niya na. Ayun nga, kailangan nating i-save ito. Na-deprive na sa tubig. Yan. So, ayun, bumili ako ng order ako sa, kasi dito ang mahal ng hose eh. Grabe naman sila. Hardware. So, ayun. Order na lang ako sa online. <clears throat> Pressure ano pa yon? Pressure Pang pressure ano pa? Ba tawag dito? Pressure washer, parang ganon ba? Yung hose na yon. Sana matibay ano. 50 meters. Hindi ko alam kung pwedeng dugtungan. Malay natin pwedeng dugtungan. Kasunod na naman ito. Laki ng kasalanan na ito ni Chuchay. Hinayang ako dun sa 10 itlog ng gansa. Tinira. Mamayang hapon kaya maka ano tayo? Saglit ng ano? Dalawa. Ayan na oh. Ay! Si Ponpon oh. Sa sumisigunda na din to. Dapat tinatampaling ito eh. Ito, tatlo nang sumusunod sa akin ngayon. Kala nyo dalawa lang. Tatlo na. Huy, mahiya ka naman. Shadow. Ayan. Ah, bukas 25 kilos. Mukhang swerte ang dineliveran kanina eh. Di ko napansin may 25 kilos pala ang order. Mukhang wala na yatang 25. Malaki ang naibigay ni Rambo. Pero okay lang. <laughs> That's life. Medyo matumal. Hindi ko na rin po gaanong inalam. Wala na pala akong 25 kilos. So, medyo abonado siguro kanina. At tanong natin yan. Wala din naman silang choice. Yan, tumawag kay Tatay Foley. Tatay Feli meron daw. Sabi ko, Tay, ano na muna? Ano po? Ako ay magpapadeliver ng dalawang 25. Ay. Pero ngayong week, medyo maganda na naman. Ang lalaki na nito eh. Oo nga. Oh. 1, 2. Ah, okay. Nagamit yun dito. Pero medyo malaki na din yun. Nasa 30 na din siguro. Oo. Hindi pa nagalaw tong kay Anthony. Isa pa lang ang nababawas. Yung isang maliit na dibente kay Kafarmer Noel Yabot. Ayan, mga ka-farmer. Yun po. Ngayon, wala tayo. It's either magbibigay tayo ng maliit or malaki. Uy! How's life, mga kapatid? Hindi na naman ako nakapagpaano ngayon, incubator. Bagay, 3 weeks naman po yun. Yung ating itlog pagka nasa ref, 3 weeks daw yun. Walang problema. Dapat pala kahagabi, nailabas ko na sana. Eh, malamig pa yon. So, next ano na naman is Friday. Alanganin ano. Bukas ang kailangan natin, kumuha ng sisiw. Yun ang hindi pwedeng kalimutan. <laughs> Hindi natin pwedeng kalimutan yun. Eat, eat, eat. Ayan. Dami natin sisiw, oh.
Unli lang, unli it lang yan. Sumbong kayo pag may umaligid na ahas ha. Sumbong nyo sa akin. At ating huhulihin. <laughs> Yan, marami pa namang cobra dito. Nakakasalubong si Rambo dito sa kabila. Diyan sa may entrance daw. Dalawang beses. Ayan. Ano? Kayo? Ano kayo? Ang baka daw maingay. Sobrang ingay. Pagka naglalandi. Grabe ilap ng mga manok na ito. Kailangan natang lapit ang ilipat yan. Sasako ni Rambo yan. <laughs> Sasako. Uy. Sige. Malaki na. Lapit na. 3 months. Pwede nang tinola yan mga farmer. 6 months kasi, halos yung iba nangingitlog na nga eh. 6 months, 7 months, hanggang 8 months. Pero sabihin mo na 8 months, ganyan. Dapat nangingitlog na din sila. <clears throat> Sa kalapati naman, may matinding debate. May mga breeder, maselan, gusto nila isang taon. Pero may nagsabi naman na 5 months, 4 months daw, may nangingitlog na. Malalaman natin yan. Pero ako, mas gusto ko na yung medyo magulang-gulang na bago mo talaga i-breed. Busog to, busog. Dami nating manok ngayon ha. Bukas 82 eggs. Hindi ko alam kung ilan ang mapipisa at napisa mga farmer. So abangan natin bukas after 10 o'clock ng hapon, ng <clears throat> umaga. Patitimbang natin itong mga baboy. Kung kasi may mga 35-40 dito eh. Si Becky oh.
Mahina yung nakuha kong feeds. Malamang liliit. Kaya ayoko din pong mag-stock ng <clears throat> marami. Gawa nung yung aking nabiling feeds ay hindi maganda. Ano po, medyo mahina ang crude protein siguro niyan. Kaya hindi din gaano nakakapagpabilog. Medyo kailangan pakainin ng ano, pero sabihin mo na magdadagdag pa like Ultra Pack, laki kasi ng diferensya, 900 mahigit isang bag. Kaya mas maganda talaga. Yan, may maintain na lang siya, hindi na siya bibigat. May maintain na lang ang laki. Mamihan. Tingnan natin kung may itlog kahapon, zero mga ka-farmer. Zero ang itlog kahapon. Maglagay pala ako mamaya ng calcium. Lalagyan natin yan. Tapos tingnan din natin yung itlog ng gansa. Ilan na ba? May naglilimlim na siguro. <clears throat> Baka nililimliman na oh. Tingnan natin. <clears throat> Kasi ang nawala, <clears throat> nawala natin yung crossbreed. Ah, okay. Kasi yung crossbreed po, oh, saan ba yan? Ito yung mga puro eh. Ayun pa, isa pang puro. Apat. Apat na puro, tatlong cross. Nawala yung isa. Palitan na natin ang hose. Ayan o. Pag maganda yung hose na in-order ko, bibili tayo ng isa para dito. Pinagdudugtong lang ni Rambo. Laki ng lilim ng sampalok na ito ah. Maasim pa. Yung ano pala, yung kamyas. Dito, pagka nagbunga yung kamyas ng marami, mga farmer, maliliit pa lang ay ano na, maliit pa lang ay pipitasin na, yun ang ibibilad. Kailangan maano to, masaktan para mag bulaklak.
Talaga palang alien itong nabili kong upong ito.
Oo, hindi.
<laughs> Alien nga. Hindi sila parehas. Isang puno lang yung alien ano. Loko ito ah. Ito, dilig-diligan mo din ito bo.
Ay na.
Pero mahina kasi ang lupa natin dito, no?
Oo, matigas kaya hindi.
Oo. Sa Tarlac, yung pinupuntahan namin, ano lang, 4 na buwan lang. Ang ganda ng lupa nila.
Malaki na.
Tapos, oo, ang lalaki. Ito, wala. Paakyat siya eh. Yung ano niyan, yung ugat niyan, habang tumataas, yun na yung pinakaugat. Kaya dapat hindi mo tinatabunan daw. Baligtad daw yan eh. Lilinisin mo pa nga yung gilid niya. Oh, ayos na magdilig. Linggo, 6 na ang nakalista eh. Ay. Ah. Wala ka na namang chocolate? <laughs> Sayang yung itlog na kinain ni Chuchay, no?
Yung dito sana, oh, walo na pala yung dito eh.
Ayan, 8 kahapon sinilip ko, 8 eh. Kung napisa yun lahat, magkano na yun? Kung may bebenta natin. Benta mo na lang ng medyo mura-mura, mabibili, di ba? Loko tong. Saan kinain niya?
Okay, ano na ba? Balot na.
Balot na? Shit. Sayang. Balot na. Ibig sabihin may similya, no? Kasi matagal ko na sila nagkikita, nagkakastahan dito sa tubig eh. Sa tubig daw nagme-mate yan eh. Ay, sayang na talaga ako. Psst. Tingnan, hindi makastingin ng diretso yan. Alam niyang may kasalanan siya. Kuloko ka. Sayang naman tong no, 1, 2, 3, 4, 5. Oo, 8. Ay, hindi na nagdagdagan. Pagkalaki-laki pa naman ng mga itlog. Ang lalaki ng itlog eh.
Okay na mga ka-farmer, nagpakain na tayo ng ating mga kalapati. Pinalipad ko uli sila. Medyo natulala na naman ako dun. Tingnan natin yung itlog. Sana kahit tatlo, may madagdag. Kasi hindi ko pwedeng hindi kunin ngayon. Pag iniwan natin yan, titirahin na naman. Oh, ayun na oh. Ayun na. Ayun yung tirador. Ayun ang tirador. Oh. Busog na busog ka na naman. Huh. Wala talaga na ngayon. Wala ata nangingitlog ngayon. Ayan oh. Lalagay pala tayo ng calcium. Ayan, wala pong nangingitlog mga ka-farmer. Zero. Ikaw, dalawa. Dalawa. Lagay tayo nito. Ito yung pinakamatandang ano, pilay-pilay ka duda. Nangyari sa'yo? Ang laki na nung ano, kailangan na maputulan yan. Alin bang original? Ito yata yung tatay. Yun, anak na yun. Parawakan din. Ito hindi nag-aaway, ano? Hindi pa rin po ang... Hindi sila kagaya talaga nung... Ewan ko, yung nakalakihan kong manok ng aking tatay ay panglaban po yan ang patakbuhan lang. Muslim. Manok Muslim na tinatawag. Inaabot ng 2 oras. Tapos ang ano nila, pag inabot ng alas 5 ng hapon, tabla na. <laughs> Pero ang pustahan noon, tuloy-tuloy. Hanggat tumutuka, may pustahan. Doon na nagkakaanuhan ng dihado, ganyan. Oh, dihado na yung ganito, ganyan. So, ayun. Alala ko pa yun ah. Kasi nung bata ako, oh, may maliit kaming auto supply. Tapos isasara ni Papa yun ng hapon. Nandun na sa anuhan ng manok. <laughs> Ayun po ang kanyang pinaka-sport. Tapos kilala niya yung, alam niya ang tilaok ng kanyang manok mga ka-farmer kahit sa malayong lugar. Yun. Ang ano niya. Alam niya. Hunil ano lang. Tilaok lang ng manok niya. Alam niya na. Uy, taasan muna natin. Kaunti lang.
Ikaw, Chay, ano? Anong balak mo sa buhay? Maghanap ng itlog. Loko-loko ka. 10 itlog ng gansa. May sisiw na daw, sabi ni Rambo. Pangit yung feeds natin. Sabi ko na, kulay pa lang, parang duda na ako eh. Hindi gaano nilang kinakain. Mahina ang appetite nila. Mahina tuloy ang ating egg production. Pero okay lang yan. Ang talaga ang buhay. Ay, kinuha ko na yung dalawang itlog. Silipin din natin yung palayan mga ka-farmer. Ayan. Isang ikot na tayo. Nakapagpatubig na kami. Ang ganda ng ano ngayon, irrigation, punong-puno. Tapos tawag dito, yun, pagpatubig na din po. Kapag abono na, ganda ng kulay ng ating palay ngayon, dahon. Green na green. Kailangan ko palang alamin yung exact date kung kailan sinabog yan. Nasaan ba kami nung sinabog nila yung palay? Kami ay nasa Batangas. Lalaman natin yan. Exact date. Kasi magbibilang ako. 113 days ang maturity ng ating mga palay. Yun, 113 minus 60, that's 53. So 53, 53rd day, doon tayo magpapalagay ng top dress. Yung last abono na yon. Pero itong sa gitna, si Tatay Bong dalawang beses lang daw eh. Sabi ko magtatlo po tayo. May top dress tayo. Bigay na natin yung ano, best. Yan na, may bakal pa rin talaga ha. Bakal pa rin pala no. Lagay pa rin ng bakal si Papa yan. Bagay. Pagdagtibay.
Parang mapurol na yung blade niyan, Papa. Yaman oh. Muusok na, no? Buti pa ito na idugtong nila, oh. Uy, mga ka-farmer, dito na natin tapusin. Hindi na ako nakapasyal ng palayan. Ayan, oh. Nagdidilig. At medyo naggi-green naman. Ayan, natanggal na po yung ating mga damo. Ilang araw na namin na pinagtutulungan ni Bebe yung mga damo na yan. Ayan. Okay na rin naman yan. Yan, bukas na lang natin pasyalan. At ako ay natutuwa dahil ang kinakabahan kasi ako, sabi ko parang mamamatay na naman. Tingnan nyo naman mga ka-farmer. Oh. Ayan, naputol na naman mga ka-farmer. Wala na palang battery. So, ayan, kinakabahan ako. Sabi ko nga, ay parang kako mamamatay na naman itong ating talisay dahil nag-ano siya. Nawalan po ng dahon. Ayan, oh, tingnan nyo. Oh. Pero, ayan na, naglabas na po ng bagong dahon. Ayan na. So mga ilang araw pa, naku, ang ganda na po tingnan nito. Ito, naunang naglagas. Kailangan palang putulin yun doon sa baba. Ngayon, ang ganda na. Parang iba ang dahon niya compare dito sa iba. So, ayan, okay. Yung bago nating pinalit. Tingnan naman natin. Ko. Sisiga na sila doon. Eto, buhay na buhay na buhay na buhay mga ka-farmer. Pero maganda po ito dahil pinili ni Bebe yan. Ang ganda ng pagkakaano niyan. Ayun na si ano nang nag-ano. <laughs> So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat at magandang buhay. Yan ang pigeon loft natin.